Araw sa Taurus na may buwan sa Leo. Ikaw ang creative materializer. Ang kombinasyon ng Sun sa Taurus at Moon sa Leo ay nagmumungkahi ng isang personalidad na maaaring maging mahusay sa mga propesyon na nangangailangan ng malikhaing pamumuhunan. Taurus magbibigay pagiging praktikal pagpapanatili. Buwan sa Leo magbibigay malikhaing gilid lumikha, mas maraming pagkakataon pagiging praktikal. Mag-subscribe makakuha higit pang libreng video. Pumunta sa absolutely psychic dot com.
Mayroon ka bang ilang mga katanungan tungkol sa iba't ibang aspeto ng buhay? Masasagot ng aming maaasahan at tumpak na mga psychic ang lahat ng iyong mga tanong, mula sa mga relasyon hanggang sa negosyo at lahat ng nasa pagitan. Sulitin ang iyong oras sa pamamagitan ng pag-alam kung ano ang sulit at kung ano ang hindi. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong daan at pitumput pito o bisitahin ang absolutely psychic dot com.